Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ni-real talk nga na po ni Draymond Green ang buong prangkisa ng Detroit Pistons. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang maaari nga na pong makuha ng Los Angeles Lakers si Miles Bridges mula sa Charlotte Hornets. Naibalita na nga po mga katrops nung nakarang linggo na tinanggal na nga po ng Pistons ang kanilang head coach ni Monty Williams matapos ang isang taon lamang nito sa kanilang team na punong-puno ng pagkadismaya, since bukod nga po sa pagkakaroon nila dito ng 14 wins at 68 losses na record ay nagkaroon rin naman nga po sila dito ng 28 game losing streak. Pero sa kabila nga po ng pagkakasisante ni Monty Williams ay babayaran pa rin nga po siya ng Pistons ng mahigit sa $64 million sa susunod na 5 taon, since ito nga po ang natitirang garantisadong sweldo niya sa kanyang pinirmahang kontrata. At kasabay nga po ng pagtanggal ng Pistons sa kanilang head coach ay agad na nga po silang binatikos at pinagre-real talk ni Draymond Green sa kanyang sariling podcast. Ayon nga po sa naging pahayag nito, sobrang nga po siyang dismayado sa buong prangkisa ng Detroit Pistons, gayong hindi man lang nga po nila binigyan ng pagkakataon si Monty Williams na i-rebuild ang kanilang kupunan kahit binigyan nila ito ng 6 na taong kontrata. Hindi rin naman nga po basta-bastang nagiging competitive ang isang lottery team sa loob lamang ng isang taon. Kailangan nga po nilang gumamit ng mahaba-habang oras at pasensya upang makabuo sila dito ng winning culture sa loob ng kanilang kupunan. Kaya kinongratulate na lamang nga po niya ngayon si Monty Williams dahil nakaalis na nga po ito sa isang napakahinang prangkisa sa NBA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang maaari nga na pong makuha ng Los Angeles Lakers si Miles Bridges mula sa Charlotte Hornets. Ayon nga po mga katrop sa ibinulgar ng Bleacher Report, ayaw nga na po ng Charlotte Hornets na mawala na lang bigla sa kanilang team si Miles Bridges nang wala nga po silang nakukuhang kapalit nito sa pagpasok niya sa free agency market ngayong offseason. Kaya dahil nga po dyan ay plano na lamang nga po nila siyang i-offer o i-trade sa ibang team sa pamamagitan ng isang sign and trade deal sa mga susunod na araw. At isa nga po sa mga nabanggit na teams na posible nga po nilang kausapin dito ay ang Los Angeles Lakers na matagal na rin naman nga na pong interesado kay Miles Bridges since nag-average nga po ito last season ng 21 points, 7.3 rebounds at 3.4 assists per game sa kanyang 46% shooting. Maaari nga na pong gamitin ng Lakers ang kanilang mga players na sina Gabe Vincent, Rui Hachimura at dalawang future first round pick na ipang-offer nga po nila sa Charlotte Hornets.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.